Good day everyone! Sobrang na-miss ko kayo! Kamusta na ba kayo mga momshies dyan? Sobrang daming ganap the past few weeks kaya hindi na kinaya ang pag-e-edit ng videos at pag-voice over. Kaya naman ang dami nating naipong kwento. At umpisa na nga po natin yan dito sa aming first destination sa field trip ng aking mga anak. Familiar ba kayo sa lugar na yan? Ito lang naman ang bahay ng nag-iisang General Emilio Aguinaldo na siya ring naging unang presidente ng ating bansa. At matatagpuan po yan dito lamang sa Kawit, Cavite. Bubungad sa inyo ang tinatawag na Independence Balcony kung saan winawagayway ang ating watawat tuwing ginugunita ang Araw ng Kalayaan dito sa ating bansa. Akala ko nga ay yung iconic balcony lang na yun yung makikita namin dito. Sa sobrang lawak ng lugar, maa-amaze ka na, pero mas maa-amaze pa kayo kapag nakapasok na kayo dito sa museum. Aaminin ko dahil nung bata pa ako, nung nag-aaral pa ako, hindi ako interesadong <laughs> malaman yung mga ganitong bagay. Pero ngayon, na-realize ko kung gaano ka-importante pag-aralan ang history. At malaking bagay din pala na nakakapunta tayo sa mga ganitong klaseng lugar. Dahil ang mga ito ang magpapatotoo ng mga nabasa nating kwento sa aklat. Makikita natin dito yung mga ginamit nilang damit, mga kasangkapan, at marami pang iba.
Nice!
Abangan nyo bukas yung part 2 ha, sobrang mae-enjoy nyo rin to at mas maa-amaze pa kayo. So yun lang muna for today's video. Thanks for watching. Bye-bye!